Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Pambato natin dito sa Miss Grand International for twenty twenty-five. Mananalo ba? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Grand International tayo ngayon. So ayun na nga, natapos na yung activity nila dito sa Hua Hin, kung saan naman ay babalik na ang mga kandidata sa Bangkok, Thailand. At yun nga, pupunta na rin tayo sa Bangkok kasi tapos na rin naman ang ganap dito. So wala na tayong hinihintay. So ngayon, pabalik na kami doon sa Bangkok. And then, of course, abangan natin kung ano magiging eksena nila doon sa Bangkok ngayon, laban nila dito sa Miss Grand International. So papunta na tayo doon sa exciting moment. So sa susunod na linggo, talagang matinding labanan ang magaganap ngayon sa Miss Grand dahil syempre, ayan na nga, aabangan natin yung kanilang preliminary competition na isa dito talaga dapat makita natin yung galawan ng mga candidates kasi eto na, magpa-final prediction na, and then of course yung national costume sa Monday. So yan din, aabangan din natin kung sino ang kakabog dyan. Mm-hmm. Dito sa Bangkok, dito nag, ah, dito sa Hua Hin, dito naganap yung kanilang swimmer competition at dito din naganap ang kanilang code interview, di ba? Yung closed door interview na tinatawag na inaabangan natin every year. Siyempre, hindi nawawala doon sa closed door interview yung mga tinatawag na, na ano, tawag dito, yung tatanungin sino ang gusto mong manalo kung hindi ikaw ang mananalo. So, syempre, nakakuha tayo ng maraming vote dyan. Kasi, di ba, ang mga bumoto kay Philippines ay talaga namang masasabi ko ang saya dahil nakakuha siya ng sampung boto mula sa iba't ibang candidates. Tapos, si Thailand naman ang nakuha ay eleven votes. Pero hindi ko lang din sure kung eto ba ang magiging basihan ni Mister Nawat para makuha niya yung winner talaga ng Miss Grand. Kasi di ba parang, parang Taon-taon ginagawa niya yan eh. Ako para sa akin, kung ayan yung pagbabasihan, malaki yung chance talaga na makuha natin yung back-to-back sa sobrang dami ng mga bumoto kay Philippines na gusto nilang maging Miss Grand. Saka, ang gaganda ng mga dahilan nila. At yung mga dahilan nila, yun din yung nakikita ko talaga kay Miss Grand Philippines, kay Emma Tiglao sa galawan niya dito sa competition na to. And then, uh, pangalawa, syempre iniisip ko, matupad kaya to? Kasi baka namang hindi din. Kasi doon nga sa Mister Globe o sa Miss, o sa Mister Globe, every year, ang yung nananalong best in swimsuit ay nagta-title. Pero etong taon na to, yung best in swimsuit nila hindi nag-title. Di ba? So, ang nag-title ay Philippines. So, may mga ganun na ano, na parang minsan iisipin mo, ayun ba talaga yung basihan? Pero isa lang ang alam ko. Mm-hmm. Ang alam ko ay depende sa candidates talaga sa ipinakita niyang laro. Sabi sa akin ni C J kahapon, yung nag-usap kami, tinanong ko siya, ano ba talaga ang hinahanap niyo? Kailangan ba magaling rumampa? Kailangan ba sabihin niya, no, Mama Sam. Hindi yun ang basihan para manalo. Panoorin ninyo yung interview ko sa kanya doon sa Mama Sam Vlog. So, nandoon yon yung in-upload ko yesterday. So, doon pinaliwanag ni C J kung paano sila nag-i-evaluate talaga sa winner. So, from day one until end talaga. Pero, nakikita ko naman na malakas pa rin talaga ang laban talaga ng Pilipinas. Kahit pa sabihin natin na, na oh, maraming candidates na magaganda, maraming candidates na, candidates na magagaling, si Philippines pa rin talaga yung nakikita ko na maganda ang execution, maganda ang ipinakitang galawan, at higit sa lahat, maganda yung laro niya talaga dito sa Miss Grand. Very clear ang lahat ng pinapakitang aspeto. So, possible talaga na manalo talaga tayo ng back-to-back. And then, sa ngayon, kasi yung back-to-back na yan, mahirap nga <laughs> yan eh. Lagi kong sinasabi yan kasi parang ayokong ilagay siya sa utak ko tapos ang ending biglang disappointed ako. So, sa ngayon, sure ko na si Emma ay kaya talagang tumungtong ng top five. Mm-hmm. one hundred percent ako dyan. So, as of now. Mm-hmm. So, talagang feeling ko makaka-top five talaga si Emma. Sa ipinakita niyang performance, non-stoppable talaga si Emma. And then, I think top five kaya ni Emma. Yung back-to-back, decision na yan ng, ng organization. Aha. Kasi, madami din naman ako nakikitang candidates na pwede din talagang maging tinik kay Emma. Like example, si Czech Republic, isa yan sa mga nakikita natin na pwedeng maging tinik. Kasi si Czech Republic, sa totoo lang, kung papansinin mo yung tanong sa kanya yesterday, kung ikaw ang mananalo, ano ang gagawin mo parang bilang maging ano. So maganda yung sagot din niya doon. Tapos, Ano, ah, iba, iba talaga, iba talaga yung yung presensya din ni ano ni Czech Republic at higit sa lahat, isa siya sa mga humble candidates. Kahapon dala-dala niya lang yung bag niya, tapos hindi siya yung parang, alam kong front runner siya pero hindi siya katulad ng mga ibang front runner na nilalagay na talaga sa ulo nila na no, kaako to, yung mga tipong ganon. Wala namang masama sa ginagawa ng ibang front runner, pero siya kasi nandoon pa rin niya yung humbleness niya, tuloy-tuloy pa din, di ba? So, isa din sa mga nakikita ko na sobrang tinik din talaga to, si Ghana. Si Ghana, to be honest, kahapon sa closed door interview, talagang nagpakitang gilas. But I found out na parang hindi ba to overconfident para sa title? So, medyo natatakot lang ako. But Ghana, grabe talaga. Sobrang siya yung isa sa mga perfect <laughs> na candidates talaga na pwede mo rin sabihin, oh, baka ito maging Miss Grand. Ganon. Yes, after ko mapanood. Pero sabi ko nga, dalawang klase lang yan. Natutuwa yung organization or baka maging overconfident siya sa ipinapakita niyang galawan at saka yung galing, di ba? Yung qualified, overqualified, ganon. So, baka, ano, iba na yung dating. Aha. But Ghana is good. Oh, she's good. And galing, magaling na can- candidates. Oh, dapat sa Miss Universe siya pumunta. <laughs> So, yan. And then, so bukod doon kay Ghana, isa din sa mga nakita ko din na potential din ay si, ano, tawag dito, syempre, si Venezuela. Yes! Oh my gosh. <laughs> Oo. Ewan ko ba, may momento ako na sa tuwing makikita ko siya, hindi ko ma-deny na yung ganda niya pang Miss Grand talaga. Hindi ko ma-deny sa sarili ko na parang, ay, I think siya yung mananalo. May ganun talaga akong feeling sa kanya kasi naman pag nakita mo naman talaga siya, magagandahan ka naman talaga ng bonggang-bongga na parang pasabog talaga yung beauty na meron siya at alam niya kung kailan niya gagawin to. So kahapon, yung bumaba siya na ayos na ayos na siya. Diyos ko, parang sabi ko may nanalo na ba? <laughs> So, siya yung queen na tinatawag na, yes, sabi ninyo, malamya. Actually, tinanong ko sa kanya yun yung pasarela niya. Nalusot pala yung, yung takong niya dun sa may ano, tapos sa butas, tapos hala. So, nag-iingat na siya sa mga hakbang niya. Pero sabi niya, sa prelim daw, ile-level up daw niya yung galawan niya. So, for now, isa siya sa mga nakikita ko din. Ayun, na parang siya talaga yung masasabi mo, I think siya yung magiging Miss Grand ngayong taon na to. Ayan, si, uh, si Si Czech Republic, si Venezuela, ay nako, hindi mo matanggi talaga yung ganda na meron sila. <laughs> Oo, na kahit saan tingnan anggulo, grabe. So, fresh and younger, ganon. And then, pagdating naman sa isa pa sa mga tinik na nakikita ko na possible, to be honest, ayun lang, yung dalawang bansang yon, yung parang feeling ko nakakatakot. Kasi the rest, pwede nang malagpasan niya. Ah, hindi, si Thailand. Actually, si Thailand, nakikita ko top five. Kaya siguro baka first runner-up, yung mga tipong ganon. Pero yung winner, actually siya yung pinakamadaming vote, di ba? Uh-huh. But let's see. <laughs> So, hindi rin imposible. Pero, ano ako dyan eh, yung parang fifty-fifty, na parang fifty yes panalo, fifty runners up. But malakas din talaga siya at kaya niyang tumungtong talaga ng top five sa competition ng Miss Grand. Uh-huh. I think ibibigay sa kanya yon, Thailand. Pwedeng maging first runner-up uli ngayong taon na to or mag-title. Oo, ganon. Kung may luck talaga siya, magta-title yan. Pero kung ano, I think first runner-up. Mm-hmm. Ibibigay nila yan kay Thailand kasi maganda yung ipinakita ni Thailand eh. So, kung ang basihan ay beauty, I think it's about Czech Republic at saka si, ano, si Venezuela. Pero kung total package talaga na masasabi ko na yung beauty kasi ni Emma, eh, ano eh, maganda si Emma pero hindi katulad nung kay Venezuela na merong parang ano to, <laughs> oo, kaya kay Czech Republic. But feeling ko si Philippines kaya mag top five, pwedeng maging second runner-up or pwedeng maging title. Mm-hmm, ganon. So, let's see. Malay nyo, back-to-back tayo. Back-to-back title or back-to-back first runner-up or second runner-up. But magtiwala lang tayo siguro sa proseso kasi ginagawa naman niya yung best niya. Actually, nagawa niya na nga eh. So, hinihintay na lang natin yung announcement. So, winner, first runner-up or second runner-up. Ayan yung mga nakikita ko. Malakas din yung pambato ng United Kingdom, France, oo, ayan. Si Martini, oo, magaling din yan. Tapos, at madami pang iba. <laughs> So, yun, nakakaloka. Si Guat ah, si Canada, nako. Si Canada, pwede din yan makarating sa dulo ng competition or maging top ten ngayong taon na to. Iba talaga din yung galing at ganda ni Canada. At yung kanyang performance, oh my gosh. So, parang feeling ko magle-level up pa to ng bonggang-bongga. At tignan natin, <laughs> di ba? So, mahirap. Ando doon ako sa part na depende pa rin talaga sa mga candidates, depende sa mga Naglalaban-laban, depende pa sa ipapakita nila sa prelims. And let's see, di ba? So for now, sila yung mga nakikita kong malakas. Sila Cuba, Ecuador, ayan, malakas din yan. Guatemala, at saka si Philippines, oh, di ba? So si Philippines pa din. So ako, para kasi sa akin, maganda yung ipinakita talaga ni Emma from the beginning until ngayon. So maganda. Sana magtuloy-tuloy-tuloy-tuloy pa yan hanggang sa dulo. And then, malakas din yung laban natin para sa Corona. Malakas yung laban natin para sa top five. Basta magtiwala lang tayo sa proseso na ipapakita ng ating pambato na si Emma Tiglao. So, ayun nga, napa-question nga daw sa boto. Oo, so yun. So, I hope na sana maboto talaga natin siya ng bonggang-bongga. Sana magkaroon tayo ng bayanihan para sa kanya. So, yun. So, nag-e-expect nga ako na magiging Country of the Year tayo ngayong taon na to. So, yun. Totoo. <laughs> Oo. So, yun. But depende. And let's see kung ano pa ang mga pwede pang ipakita ng ating pambato sa darating na Laban nila sa preliminary competition, sa ano to? Tawag dito, preliminary and national costume. And then tingnan natin ang magiging resulta sa final sa October eight dito syempre sa Bangkok, Thailand. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, ano pang hinihintay ninyo? Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo rin ang notification bell to more updated. Syempre sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.